Ito oh. Oh. Ayun oh, Tommy. Oh. Quality. Ito mga kainsan oh, merong pressure cooker. Uy, ang ganda, kumpleto pa ito. Oh, ganda naman ito, chamba. Hmm. Gilokano, ah, Gilokano naman tatatano na may mayat man lang. Hmm. Mabalin niya.
Mabali.
Tapo kami ng tambakan mga kaisan. Medyo matagal po yung ano namin eh, hindi pagpunta doon. Baka sakaling tambak na ngayon ang mga gamit sa kusina. Good morning po mga kaisan. Kasama ko po si Tommy. Tommy Imot. Yan. Day off po namin ngayon mga kaisan. Hindi po na ano eh, hindi po nakasama si Daddy, ano ba yon? May gustong maki makisama na pumunta doon, kaso lasing daw siya kagabi. Kaya wala po siya ngayon. Ayun. Dito na po tayo mga kaisan, oh.
Tama, walang tao.
Oh, daming bike lang kayo. Oh. Pwede yung puti. Wala po yung ating mga kababayan mga kaisan na ano, napunta dito ngayon. Oh, tambak oh. Tambak lang kay, sakto. Dalawang linggo tayong di napunta.
Ay, hello.
Hello. Tambak na.
Wala, hindi.
Ayan oh, ang gaganda ng mga nakatambak. Parang makakachamba tayo ngayon lang kaya. Sus. Ang dami mga kainsan oh. Oh, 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 oh. Ah. Ayan oh. Hmm. Kasi po mga kainsan, dalawang day off namin, hindi kami nakapunta. Oh, yung yung mga coffee maker dati mga kainsan na tatlong paleta. Ito na lang po yung natira oh. Oh. Kakaunti na po yung natira mga kainsan.
Parang di na pwede ito, no?
Sa ilalim, try natin. Oh. Dati to mga kainsan, puno po ito, tambak po ng ano, coffee maker. Tatlong paleta. Ngayon, ito na lang oh. Sure ball ako, ang dami nagpuntahan dito. Na. Ang dami. Ayan oh. Kakaunti na lang po ang ano, natira. Ito na kayo, dalawa non-stick pan oh. Oh, lakay, pwede. Ayan oh.
Tama pa.
Oh. Non-stick pan.
Buo pa rin, gwapo na.
Oh, pwede to, pwede. Ang gaganda oh. Oh. Wala mang kagalos-galos oh.
Ito na nila kay gwapo na eh.
Kunin natin yan.
Ayun mga kainsan, no, tsamba. Ang dami ngayon. Oh, tabi, tabi natin to isa. Yan, pwede yan.
Hmm.
Yan, hugasan na natin yan mamaya. Ayan oh.
Okay pa nga ito.
Oh, dalawa na. Oh, dalawang day off lang po kami hindi nagpunta mga kainsan, oh. Tumambak na po yung mga non-stick pan, mga kawali. Oh, kasama ko po si Tommy mga kainsan. Siya po ay magbabagahe din. Yan, taka, yung mga takip lakay. Yan, tabi natin yan. Ito. Mahugasan lang to mga kainsan yung mga takip na ganito. Tatabi natin. Yan. Ito ay mahugasan lang. Ayan oh. Oh. Ito pa. Hmm. Maganda. Oh. Mga stainless na pot. Sayang si Sexy Daddy. Yung taga Taichung sana mga kainsan. Sayang bro, hindi ka nakasama ngayon. Natsambahan mo sana. Ang daming tambak ngayon na ano, kalakal. Ayan oh, sa loob. Ay, medyo ano na yan. Tingin mo tayo ng iba. Ayan oh, oh. Solid oh. Oh. Oh, lagay natin dyan. Sayang, hindi nakasama si bro. Oh, yan oh, pang ano, pa isang set pala ito. Ito oh, oh. Tatlo. Ang dami, dami talaga sa ilalim. Oh. Two. Oh. Sus, grabe. <laughs> Dami, gaganda mga kainsan. Ito pa, oh. Ilang araw lang kami nagpunta, tatlong ano, ay dalawang day off. Ayun mga kainsan, no. Tulo po yung pawis natin dahil mainit po ngayon mga kainsan. Medyo mainit po yung panahon ngayon. Ha. Mag-ikot lang po tayo dito mga kainsan sa loob. Malawak po ito. Malaya po kayong umikot dito para makapamili po ng mga kalakal. Eh, yung mga kinukuha po namin mga kainsan, mga kawali, kaldero, yun.
Ayun oh, tambak talaga dito ngayon. Wala na, sarado na yung daanan. Ito mga kainsan, sa loob oh. Yan, yan, yan. Madami po dyan sa loob. Ayan, pasukin po natin. Ayan oh. Ito. Mag-iingat lang po kayo mga kainsan dahil maano po dito, matatalas po yung mga mga bakal, stainless. Ito. Oh. Oh, mga stainless eh oh. Mm. Oo. Oh. Mm, sa mga naghahanap po na ano, pang steak, oh, ang ganda oh. Oh. Ganda. Pangihawan, pang uh, lutuan ng mga ano natin to. Pwede oh. Oh, ganda pa. Ganda. Kaso mabigat to pag kinilo mga kainsan. Oh. Kunin natin yan. Napakaganda po eh, oh. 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 Hugasan natin mamaya yan para makita nyo po. Yan. Sayang, sayang talaga hindi nakasama si bro. Yan oh. Ang gaganda oh. Oh. Yan. Sus, grabe. Ang gaganda ng mga kawali ngayon mga kainsan. Hmm. Sa loob. Itong mga nakarang linggo kasi mga kainsan, medyo naulan-ulan. Kaya siguro wala pong napunta na iba nating mga kababayan. Kasi kami nga dalawang linggo din na halos na hindi kami napunta. Ayun, kita nyo na po mga tambak. Ito. Hindi pwede itong mga to. Pero ang mga pang, pang personal use lang ng mga kainsan sa kwarto-kwarto, pwede po yung mga to. Hugasan nyo lang po. Basta hindi po kayo maselan o kaya marte. Mainit po mga kainsan, no? Tulo yung pawis natin. Ah. Yun, oh. Dami na.
Woo! So mga kainsan, no? Bali, tatlo po yung nakuha natin dito. Marami pa po yan mga kainsan, kaso pinili lang po natin yung mga ano, yung talagang the best. Ayan, no. Yan. Mag-ingat po tayo mga kainsan kasi ma matalas saka madulas kasi nga umulan isang uh, araw. Yan. Tamba na naman tayo mga kainsan, no. Grabe. Wala na po yung ano dito, yung gusto kong kunin. Yung ano mga kainsan, yung mga paso. Mga plastic na paso, malalaki po yun. Mga bagong-bago talaga, hindi pa gamit. Nandun pa yung mga ano niya, parang tag price mga ganun. Tig sampu lang po dito. Wala na. Nakuha na po. Dalawang linggo po kasi na hindi po kami napunta dito. Tamang tama pala. Nakayo, ang ganda oh. Makakayari ka ngayon na marami. Oh. Oh, mga kainsan, oh. Kaya mo bang dalhin yan, lakay? Oh, oh, di ba? Oh. Ayan mga kainsan, hugasan po natin. Ayan oh. Hmm. Papakita po natin sa inyo mga kainsan na yung mga kalakal po dito ay quality. Ayan, hindi lang po panggamit sa bahay, kundi pang bagahe na po. Pang package po namin to, ipapadala sa Pinas.
Ganda nito, laki.
Oh. Pang pansit. Ang ganda nga. Ang dami doon. Kaso pinili ko lang yung mas ano na.
Oh. Oh.
Ayan, kunin mo yan.
Uh,
Pwede, pwede. Tara. Hugasan po natin mga kainsan. Ah, yan.
Puro kawali na yung nabili ko mga idol.
Kasama ko po si Gabayan Tommy. Siya po ay nagbabagahe din mga kainsan.
Oh, may may steamer ulit oh.
Ah. Steamer. Oh, isa lang. Sabi ko nga mga kainsan, yung makukuha ko ngayon, sa kanya po ko ibibigay kasi yung sa akin, puno na. Kumbaga kuta na po ako mga kainsan, sa dami na. Ayan. Sige bro. Hindi, may butas yan.
Ano buta?
Sa gilid.
Ayan lang ano yan.
Ayan. Hugasan mo muna bro. Ano? Mm.
Ayan. Ganda to mga kainsan, no? Pang steak. Ang uh, steamer. Pwede rin steam mo yung ano dyan. Isda, di ba?
Oh.
Yan.
Ang steamer to. Kuhanin ko nga to.
Kaganda mga kainsan, no? Hmm. Tamang-tama pala yung hindi natin pagpunta, no? Yung dalawang linggo. Kasi po, inaulan. Ayos na ayos to mga ito, Brad. Oh, ganda.
Ang gaan nito.
Meron kaming nakita na magnet mga kainsan, no? Malaking magnet. Tatry natin kung yung mga nakuha natin mga kawali ay mga metal o carbonized. Basan po natin ito lahat. Basan po natin. Para makita nyo po mga kainsan. Try natin sa metal. Ito, metal to. Lakas oh. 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 Metal po yan mga kainsan. Try po natin sa mga kawali kung carbonized po sila o metallic, metallic base. Ito yung mga nahugasan na kanina. Ito. Try natin. Oh, wala. Wala mga kainsan, no? Oh. Kaya pala magaan. Carbonized. Ito yung malaking wok. Ang ganda pa, oh. Oh. Wala mang alog-alog yan. Oh, parehas lang mga kaisan. Hindi po siya metal. Carbonized. Ito, to, to, to. Oh, parehas lang. Kaya pala itong mga ito mga kainsan ay ang gaan-gaan. Carbon. Carbonized gasol. Ang gagandang mga gamit. Kaya pala ang gaan-gaan nila. Quality po mga kainsan. Meron pa tayo nakuhang dalawa mga kainsan. Try nating uh, testing kung pwede pa. Hmm. Ayan o. Mga bago talaga to mga kainsan. Hindi ba ko gamit oh. Mga coffee maker po. Dinagsa ito nung nakaraan kasi tatlong, sabi ko nga tatlong paleta ito. Ayan oh, pinaglagyan oh. Ngayon isa na lang, kakaunti oh. Gabundok ito nung nakaraan eh. Tara, testing muna natin. Eto mga kainsan oh, merong pressure cooker. Uy, ang ganda, kumpleto pa ito. Oh, ganda naman ito, tsamba. Nakakarton pa oh. Ang ganda oh, laki oh. Check natin.
May steamer pa oh.
Oh, may rubber mga kaisan, kompleto. Check po natin para sa safety. Meron, meron siyang rubber dyan, oh. Saka yung o-ring niya. Kompleto.
会当对吧？
Ito pa mga kaisan, oh. Bagong bago, naka-plastic pa at naka-karton.
阿鲁米跟铁
Oh.
Oo.
都，欸，先到那个怪手那边去哈，哎。
Pang barbecue.
Bagong bago.
Oh, nice.
Oh.
Pwede, oh. Pang barbecue mga kaisan, oh. Oh.
Wala man lang kagasgas.
Bagong bago, oh. Oh, ganito po siya. Oh, oh, di ba?
我 应 该伫遐来遮里。
Ganda. Bago, bago talaga.
Kagas-kagasgas mga idol.
Nice, nice. Oh, ganda mga kaisan, oh. Hugasan po natin para makita natin yung kanyang uh, kagandahan talaga. Hmm. Yan, as usual mga kaisan, hugas kamay lang po tayo. Oh. Sabi ko mga kababayan na marunong nang pumunta dito, balik po kayo dito. Sigurado makakarami po kayo ngayon mga kainsan. Oh. Ganda, oh. Oh. Quality. Oh, tingnan niyo naman po mga kainsan, oh. Oh. Wala yan, ito. Ah, wala yan. Mhm. Oh, sus. Quality mga kainsan. Ito mga kainsan yung nakuha natin ngayon. Dalawa. Ito pa. Ito pa yung nakuha natin ngayon mga kaisan, no. Gaganda ng mga kawali. May ano pa, may pressure cooker. Ito, mga bago pa, pang barbecue mga kainsan. Coffee maker. Yan, non-stick pan. Ito mga blower, <laughs> pang buhok, ganda. Saka, op, iPhone mga kainsan. Pwedeng pwede, iPhone six saka iPhone four. Quality. Sulit na naman yung kalakal natin ngayon. Tapos na po kaming mga nangalakal mga kaisan.
Salamat, mapupuno na.
Yan, oh.
Puno na yung box ko.
Blessings to, ang dami. Nakapamili po kami na magaganda ngayon. Kaya sulit na sulit yung ano namin ngayon, pangangalakal.